Good morning, good morning, good morning everyone. This is again Professor Vincent Torre Bongolan. Ayan, so paano ba ninyo uh, ina-analyze o iniintindi yung pagkakababa sa pwesto ni House Speaker Martin Romualdez? Okay. So, kayo ba ay kontento na sa pagkakababa niya sa pwesto? Oh, yan lang ba yung sagot sa ating mga katanungan? Okay? So, hindi po ito sa pagre-rebelde. Hindi po ito sa dahil ako po ay talaga namang against kay House Speaker Martin Romualdez. Ako po ay uh, nakatutok doon sa tinatawag nating accountability. Accountability dahil simula po ng uh, maging House Speaker si Martin Romualdez, malaki po ang uh, pinagbago ng ating bansa. Mga pagbabago na hindi po katanggap-tanggap sa mata ng uh, mga kababayan natin sa ibang bansa na nagpapakahirap maghanap buhay para lamang mayroong may uh, maipadala at maipakain sa kanilang pamilya na naiwan dito sa bansa. Hindi po katanggap-tanggap sa mga katulad nating nagtatrabaho dito sa ating bayan, sapagkat tayo po ay nagpapakahirap. Ako po ay isang P W D. Yes, totoo po, P W D po ako and uh, nakikita nyo naman po sa aking mga nakaraang video na ako po talaga ay nakasaklay ever since. But I am very proud to say sa inyong lahat na sa isa po ako sa mayroong pinakamataas na naging trabaho at uh, pinakamalaking trabaho marahil sa hanay ng mga P W D dahil sa aking tinapos at sa aking trabaho. So, to cut the story, ako po ay isang uh, book author on research and statistics. Isa rin po akong professor sa iba't ibang university dito sa Pilipinas. Pero yun po ay sideline lamang. Ako po ay nagtapos ng kursong Applied Statistics, Masterate in Applied Statistics, and uh, Bachelor of Law sa Polytechnic University of the Philippines. So to cut the story, naging Senior Associate Manager po ako for Data Science in a technology consulting company. Naging uh, Data Science and Artificial Intelligence Lead for Innovation sa Asian Development Bank, sa Accenture Philippines, sa S G V N Company, at marami pang malalaking kumpanya. Nielsen Company. Ako po ay naging, uh, data science executive. So, ang, uh, trabaho ko po ay mag-analyze ng mga data. So, to cut the story, sumasahod po ako ng higit three hundred thousand pesos a month. Yes. And because of that, napakalaki po ng tax na naibibigay ko sa gobyerno. Tapos, ganito lamang ang kahahantungan ng mga tax na aking ibinabayad. Ako na lamang po, no? Paano pa kaya yung mga ordinaryong mamamayan na ang sahod po ay minimum, na nagbibigay po ng tax, nagbabayad ng tax sa gobyerno, kinakaltas sa kanyang sahod, di ba? Mas lalong magagalit. And, uh, swerte pa nga po yung mga tambay. O, di ba? Yung mga tambay kasi una, wala naman talaga silang trabaho. At dahil tambay po sila, hindi sila nagbabayad ng buwis o wala silang binabayaran. At, uh, syempre, sila po yung ginamit ni Tambaloslos sa kanyang pangarap. At yun ay sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga benepisyo katulad ng mga A K A P, A I C S, M A I P, Tupad. Bagamat iba't iba ang, uh, kumbaga, layunin, purpose, o iba-iba po yung, uh, paraan kung paano ito ginagamit at para saan ang mga ayudang ito. Yun ay sa papel lamang, no? Yung A K A P, A I C S, M A I P, Tupad, sa papel, iba-iba yung nakasulat. Para kanino, para saan, ano ang purpose. Pero ito po ay tulong sa mga katulad pong mga hampas lupa. At sila po talaga yung nagtamasa at ginamit ni Tambaloslos. Sila din po yung mga nagtatanggol kay Tambaloslos. Di ba? Dahil sa halagang five hundred pesos, five thousand pesos, sabihin nyo na, ipinagkanulo ninyo ang ating bansa, mga hayop kayo.
So, yan, mga kaibigan. So, eto na nga. Papayag ba kayo na hanggang pagbaba lang sa pwesto ang uh, mangyari? Remember, mga kaibigan, the twenty twenty-five national budget is a disaster sa budgeting ng ating bansa. twenty twenty-five national budget is a crime against humanity. Dito po nagkaroon ng napakalaking pandarambong sa kaban ng bayan sa pamamagitan po ng pagtanggal sa mga pondo na nakalaan sa mga ahensya ng pamahalaan, pagbabawas ng pondo para ilipat po sa National Treasury, paglalagay po ng mga blanko sa budget, at pagkakaroon ng mga unprogrammed funds para sa mga proyektong hindi pa nadedetermina o nalalaman. So those are the insertion kung tawagin natin. A lot of anomalies sa budget na yan. Yan ang dahilan kung bakit nagkaroon ng mga ghost projects sa D P W H. Yan ang dahilan kung bakit nagkaroon ng mga pagnanakaw sa D P W H. Paggamit ng mga substandard at syempre pagkakaroon po ng mga uh, tinawag pong uh, anomalya sa flood control projects. Basically, mga kaibigan, kasabwat dito ang Pangulo. Because at the end of the day, ang nagbabalangkas po ng budget ay ang opisina po ng Pangulo with the with the coordination with the D B M, Department of Budget and Management. Ibabato nila ito sa House of Representatives, aakyat sa Senado, at uh, tutuloy po sa bicameral, and then babalik po sa House of Representatives para sa printing, and then pag na-print na po ito, aakyat muli sa Presidente. So, kapag pinirmahan po ng Presidente yung mga bagay na nilagay po ni Martin Romualdez, batas na po yun. So, ibig sabihin, the President of the Republic of the Philippines authorized this crime against humanity. Oh. So, yung ginawa ba ng Pangulo na pag-resignin, pa- paalisin, papalitan si uh, Martin Romualdez, tuwan-tuwa na ba kayo doon? Sige nga, tuwan-tuwa na ba kayo doon?
Hindi po naibalik at hindi pa naibabalik yung pera na ninakaw ng deponggal na ito. Tapos ang ipapalit, isa ring kaalyado at uh, kapartido po ng Pangulo? Come on. That is not a solution. Yung pag-step down ni Martin Romualdez is kunya-kunyari lamang yan para kunyari pinagbigyan na ang sigaw ng taong bayan. That is not the case. Hmm. Formality lang yan. Kunyari pinagbigyan na ang boses ng taong bayan. But ang totoo ay ganyan na po. Okay, so ngayon, ang uh, hamon ko sa taong bayan, sigaw natin, accountability between Romualdez and Marcos Junior Ipakulong, kasuhan sa ombudsman si Martin Romualdez. That's all and good morning. Okay? Kasuhan po si Romualdez. It's very obvious.